The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, si dating Pangulong Rodrigo Duterte humarap na sa pre-trial ng ICC. Ang petsa ng confirmation of charges itinakda naman ho yan sa Setyembre.
Ilang kaanak ng mga biktima ng war on drugs ng Duterte Administration muling sinariwa ang kanilang pinagdaanan matapos ang pre-trial ni dating Pangulong Duterte.
Samantala mga kabrigada, ang kampo pa rin ho ni dating Pangulong Digong naghain naman ng motion for reconsideration sa Korte Suprema matapos nga hong i-deny ang hinihiling na TRO.
Si Pangulong Marcos malabo raw na magdeklara ng martial law ayon sa isang House leader.
Vice President Sara Duterte naman binigyan diin na hindi raw ang mga Duterte ang problema ng Pilipinas.
Si NSA Head Año ikinalungkot ang pagsasamantala ng CPP-NPA sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, March 15, 2025, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
Ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, Itinakda na nga ho ng International Criminal Court o ICC ang confirmation of charges para ho yan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa September 23 pa sa taong kasalukuyan. Ang petsa na huyan ay itinakda kahapon sa isinagawang Pre-Trial Chamber 1 na dinaluhan nga ho nila Duterte at yung kanya nga hong legal counsel na si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Sa naturang pre-trial, mga kabrigada, binasahan din ng kaso ang dating Pangulo at sinabing may makatwirang basihan upang paniwalaan na may pananagutan daw ho si Duterte sa kasong Crimes Against Humanity. Alinsunod ho yan sa Article 7.1 ng Rome Statute.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Muli namang sinariwa ng mga pamilya ng mga nabiktima ng madugong giyera kontra iligal na droga ang kanilang mga pinagdaanan sa dating administrasyon. Ito'y kasunod ng kauna-unahang pagharap ng dating Pangulo sa International Criminal Court kagabi. Gayunpaman, humiling ang mga ito na mabigyan sila ng pagkakataon na magsalita sa ICC upang maipahayag ang kanilang mga saloobin kahit online lamang. Bagamat ikinatutuwa nila ang pagsisimula ng proseso para mapanagot ang nasa likod ng extrajudicial killings, aminado naman ang mga kaanak ng biktima na mahaba pa ang labang ito at inihahanda na rin nila ang kanilang mga sarili sa mga susunod pang mangyayari.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito naman hong kampo ni dating Pangulong Duterte. Abay naghain na nga ho ng motion for reconsideration matapos yung i-deny ng Korte Suprema ang hinihiling ho nilang temporary restraining order. Brigada Jigo Boy Custodio, i-Brigada Bo!
Brigada Live Report.
Naghain ng motion for reconsideration sa Korte Suprema ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ibasura ang hiling nila na temporary restraining order. Una nang inanunsyo ng Korte na hindi na ipaliwanag na maayos ng petitioners kung bakit kailangan magpalabas o maisyuhan ng TRO sina Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa. Hiling ng kampo ni Duterte sa supplemental petition at motion for reconsideration, utusan ng Korte Suprema ang pamahalaan na gawin ang lahat para agarang maibalik sa bansa ang dating Pangulo. Dapat daw utusan ng Supreme Court ang Department of Foreign Affairs, Department of Justice, Bureau of Immigration at iba pang ahensya ng gobyerno. Kailangan na raw idemanda ang gobyerno ng Pilipinas sa ICC na pakawalan si Duterte. Dapat rin daw gamitin ang lahat ng diplomatic interventions para pigilan ang lahat ng aksyon sa lalo pang paglilipat kay Duterte sa labas ng bansa. Kailangan na rin daw immobilize ang lahat ng resources ng gobyerno para maibalik na ang dating Pangulo sa Pilipinas. Nais rin ng kampo ni Duterte na baliktarin at isantabi ang naunang pagbasura sa hiling na TRO. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isa si Senator Bong Go sa mga libo-libong tumutok sa naganap na pre-trial ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kagabi. Kasunod nito, patuloy pa rin ang panawagan ng senador sa mga taga-suporta ng dating Pangulo na ipagdasal ang kanyang kalusugan. Kung maaalala, dumalo sa pamamagitan ng video link ang dating Pangulo na nasa kustodiya na ng ICC at binasahan rin siya ng kaso kaugnay sa crime against humanity.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang balita na ho tayo, ang kalihim ng Senado, kinumpirmang sinimulan na ho nila ang pagsusukat ng mga robe para ho yan sa impeachment trial. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. na sinimulan na nila ang pagsusukat sa mga senador para nga sa gagamiting robe sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa Hulyo. Anya, sinimulan na nila ito 2 linggo matapos nga magbigay ng go signal ni Senate President Chiz Escudero. Ayon kay Bantug, parehong disenyo at kulay maroon din ang gagamitin ng mga senador na robe na siyang kapareho noong paglilitis kay dating Chief Justice Renato Corona. Maaalala sa naging interview kay Senador Alan Cayetano ay ibinahagi niya ang pagtawag sa kanya para magsukat sa gagamitin nilang robe. Samantala, ibinahagi rin ito na nagsagawa na sila ng ilang paghahanda tulad ng pagbili ng bagong law book at pagsasailalim ng kanyang mga staff sa seminar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Iginiit naman ni Vice President Sara Duterte na hindi raw ho ang mga Duterte ang problema ng Pilipinas. Ayon ho sa bise, ang totoong problema umano ng bansa ay ang kawalan ng oportunidad dahil ho sa patuloy na kahirapan, kadiliman at patuloy na walang nangyayaring kaunlaran. Binigyan din ho niya na hindi umano siya ang problema. Mababatid nga ho na nagtungo ho sila dyan sa The Hague sa the Netherlands. Kasama ho dyan sina Attorney Harry Roque at maging si Senador Robin Hood Padilla. Ito ho'y para ho sa kanilang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto nga ho at humarap sa pre-trial dahil ho yan sa kasong Crimes Against Humanity.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ng Office of the Solicitor General na sa araw ng Lunes nila ipapasa ang kanilang komento para sa petisyon ng magkakapatid na Duterte na agad mapauwi sa Pilipinas ang ama nito na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, natanggap na nila ang kopya ng resolusyon ng Korte Suprema na pinagkokomento ang respondents sa Consolidated Petition for Habeas Corpus na inihain ng magkakapatid.
Mababatid na nakapaloob din sa pinag-isang petisyon na kino-question ng mga ito ang aksyon nina Executive Secretary Lucas Bersamin, DILG Secretary Jonvic Remulla at PNP Chief Rommel Marbil hinggil sa pagpapatupad ng arrest warrant kay dating Pangulong Duterte. Kung maaalala noong March 11 o March 10, inaresto ang dating Pangulo paglapag ng eroplano na sinasakyan nito galing Hong Kong.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang ating oras ho para ho sa ating One Time The New Filipino Time, alas 7:11 na ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada,
Brigada Balita Nationwide.
tanggap pa ho tayo ng report mga kabrigada, si Pangulong Bongbong Marcos daw ho. Abay malabo naman daw ho pala magdeklara ng martial law ayon ho yan sa isang House leader. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Malayong malayo umano sa katotohanan na magdedeklara ng martial law si Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng mga nagkakasa ng kilos protesta na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pulong balitaan, tinawag ni House Deputy Majority Leader Janet Garin na malaking fake news ang espekulasyon na isasailalim ni Marcos sa batas militar ang Pilipinas. Nangangahulugan daw kasi ito na hindi magkakaroon ng midterm election sa Mayo na kabaligtaran naman ng ikinikilos ngayon ng Pangulo.
Bakit nakikita naman todo yung ikot ng Pangulo para mangampanya sa eleksyon? Kasi kung magde-declare yan ng martial law, wala namang eleksyon. So it's really untenable. Parang malayong malayo.
Binigyang diin din ni Garin na puspusan ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno upang ibaba ang presyo ng pagkain at iangat ang ekonomiya ng bansa.
Now, kung magma-martial law, napaka-baliktad, no? Napakataliwas niyan dun sa ginagawa ng administrasyon ngayon. Kasi nakikita naman na todo yung galaw para pabagsakin yung presyo ng pagkain. Todo ang galaw para pababain yung ating inflation, no? Todo ang galaw para gumalaw, no? Matulungan yung mga maliliit na negosyante. And that is actually, all these directions are geared towards pushing for a better and a more robust economy. So kapag mag-martial law ka, parang lahat ng pinaghirapan ng Pangulong Bongbong Marcos, kaakibat na yung mga nakaraang administrasyon, ay itatapon lamang.
Dagdag pa ng kongresista, ano man ang emosyon ng mamamayan at kahit na magsagawa pa ng kaliwat kanang protesta, hindi naman ito ang solusyon. Sa halip ay pinayuhan nito ang mga taga-suporta ni Duterte na tumulong na lamang para pasinungalingan ang mga paratang laban dito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito naman pong si National Security Advisor Año. Abay, kinalungkot daw ho ang tila'y pananamantala ng CPP-NPA sa kasalukuyang sitwasyon sa bansa. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalungkot ni National Security Advisor Eduardo Año ang umano'y pagsasamantala ng CPP-NPA-NDF sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa upang isulong ang kanilang agenda ng destabilisasyon at karahasan. Ayon kay Año na siya ring Vice Chairperson ng NTF-ELCAC, layunin ng mga rebeldeng grupo na pahinain ang demokrasya ng bansa at ipilit ang isang komunistang pamamahala. Tiniyak ni Año na nananatiling matatag ang pamahalaan sa paglilingkod sa bayan at sa paglaban sa insurgency. Kinilala rin niya ang sakripisyo ng mga mamamayang naghahangad ng kapayapaan at kaunlaran. Hinimok din ng opisyal ang publiko na magkaisa sa paglaban sa mga banta ng insurgency upang makamit ang isang mas maunlad at mapayapang Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
The Mandate, 2025 Midterm Election.
Sa iba pa nating balita, ang COMELEC tinitiyak ang seguridad sa mga data centers para sa nalalapit na eleksyon. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Magde-deploy ang Commission on Elections o COMELEC ng security forces sa kanilang data center sa May 12 upang matiyak ang kaligtasan at transparency ng gagawing halalan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, pananatilihin ang multi-level security system sa tatlong data center sa Makati at Parañaque. Dahil dito, wala umanong basta-bastang makapapasok sa establishmento ng data centers nang hindi nakarecord sa COMELEC list, lalo na sa mga palapag kung nasaan ang mga servers. Mababatid na nakipagpulong si Garcia sa ilang mga kinatawan at IT experts mula sa Media Citizens Arms, Majority Party at Minority Party sa isa sa mga COMELEC data center sa Makati upang talakayin ang mga protocols at maihanda ang mga ito sa bagong automated election systems features. Aniya, magandang mayroon silang mga protocol upang hindi magkalituhan, hindi ma-misinform ang publiko at hindi magkaroon ng fake news. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, 2025 Midterm Election Update.
Ang kombinasyon ng tamang nutrisyon, regular na ehersisyo at positibong pag-iisip ay magdudulot ho ng magandang epekto sa kalusugan, kundi maging sa overall wealth o well-being ng isang individual. Isang paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, mainit na panahon pa rin ang inaasahan po sa malaking bahagi ng Luzon ngayong araw at sa buong weekend. Ngunit may chance pa rin po ng mga isolated rain showers, lalo na nga po sa hapon o sa gabi, dulot po yan ng easterlies. Magpapaulan din ng easterlies sa bahagi ho yan ng Eastern Samar, sa Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at maging sa Davao Oriental. Habang bahagyang mahulap o maulap hanggang sa maulap na kalangitan naman na may kasama rin pong mahinang pag-ulan, kidlat at kulog ang mararanasan sa bahagi po ng Visayas at maging sa Mindanao. Samantala, inaasahan naman po ang hanggang sa 42 degrees Celsius na heat index. Diyan ho yan sa may Dagupan City, Pangasinan, Basco, Batanes, Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Ngayong araw ho yan mga kabrigada. Sa ngayon, wala naman pong binabantayan na bagyo o low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, humingi ho ng tulong sa Brigada News FM Roxas ang inang si Marjorie. Siya ho kabrigada ay mula ho sa San Nicolas sa Cebu City para nga ho sa kanyang isang taong gulang na anak. Ito po kasing si Baby Mary Isabel ay meron daw hong sepsis. Ito ho mga kabrigada ay isang nakamamatay na medical condition na kadalasan pong nangyayari kung ang katawan ay tumugon sa impeksyon at nagdudulot ho ng pinsala sa sarili ho nitong mga tissues at organ. Ayon po sa ina na si Marjorie, dahil po sa dami ng kanilang kailangan paglaanan ng pera, kasama na nga ho dyan yung pang-araw-araw nilang pangangailangan, ay nauubusan na ho sila para po sa gastusin ng kanyang anak. Dahil ho dyan sila ho'y lumapit sa Brigada News FM Roxas at maging sa One Tahanan para nga ho humingi ng konting tulong. Hindi naman ho sila nabigo ng ating mga kabrigada. Lalo na nga po dyan sa Brigada News FM Roxas dahil napakarami ho mga nagpaabot ng kani-kanilang mga tulong.
Dahil po sa inyong mga tulong mga kabrigada at sa Brigada News FM Roxas at sa One Tahanan, tayo ho'y nakapag-abot ng higit sa 20,000 pesos na financial assistance. Kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taus-puso hong nagpapasalamat para ho sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ho ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo ho napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.